Sa pila ka 100 million years of later, mga kaburda, nakuha na gyud ni Totski Baby iyang license ID. Hello, mga kaborda, for today's video, mga kaborda, grabe ka busy atong life karon. Karon day nga adlaw, mga kaborda, ubanan day nako akong palalabski baby magkuha sa iyang license ID dito sa PRC. Duha day kabuk among lakaw karon nga adlaw, mga kaborda. Pag human na magkuha sa ID license dito sa PRC, mga kaborda, magadto na lang dayon mi diretso dito sa Picture City para kuhaon namo among picture frame, mga kaborda, katong gishoot bitaw namo adtong niaging adlaw. Before diay na, mga kaborda, naghapit sa DM sa prentahan para magpa-print sa mga requirements para makuha po ni Totski Baby ang iyang license ID. Ang problema lang, mga kaborda, nahutdan sila og bond paper, maong niadto na lang mi sa pikas tindahan nga naa pod sila prentahan. Nagulat-ulat na lang mi ani, mga kaborda, kay walo ka buok ang iyang gipa-print. Og sa pila ka 100 million years of later, mga kaborda, nahuman na gid pa-print, maong let's go na. Ang problema ani, mga kaborda, mutabok pa ta sa luag kaayo nga karsada. Maong maglingi-lingi gid ta left and right ani, mga kaborda, before ta motabok. Sa pila ka 100 million years of later, mga kaborda, nakatabok ra gid ta og magulat-ulat na lang dayon ta diri sa jeep. Sa wala pa nabugna ang kalibutan, mga kaborda, nakasakay na dayon mi sa jeep ug sa pila ka 100 million years of later, nakaabot na dayon mi sa Lemkit kay nagdiretso na lang dayon mig saka dito sa PRC, mga kaborda, para makuha na mo ang license ID ni Totski Baby. Grabe gid kaayo ang among binaklaya ani, mga kaborda. Kagikan pa man sa USTP padulong sa PRC. Among mga naong ani nangahagard na gid ni. Ug naa pa gid ning hagdan sa kalibutan nga atong agian. Maguna-una na lang daw kuno si Bordagon nga Totski Baby sa pagsaka dire. Sa pila ka 100 million years of later sa mong pagsaka diri sa hagdan sa kalibutan, nakaabot ra gid mi. Karon, mga kaborda, nagsulod na dayon si Totski Baby sa PRC para maklaim niya iyang license ID. Dire na lang po dayon nagulat-hulat si Bordagol sa gawas, mga kaborda. Nagulat siya ba kung kanus ay ihatag iyang ayuda.
哎呦我的妈！
Sa pila ka 100 million years of later, mga kaborda, nakuha na gid ni Totski Baby iyang license ID. Before day may maglakaw, mga kaborda, magpa-picture sa daw si Totski Baby diri ah. Talag sa rabi ani, sumbagon be. Before day may moadto sa Picture City, mga kaborda, mangita sa day may pagkaon dire kay gigutuman naman si brother o si sister. Timing gid kay, mga kaborda ba, samtang nagbaklay-baklay mi diri ah, nakakita mi sa palamig. Buko juice din ni, mga kaborda, nga naay sagol sa guba. Ug kini pud akong Totski Baby, dili siya ganahan ani nga lami man kay ni. Mao nga ang iyang gipalit na lang, mga kaborda, kay Royal nga gamatoy.
哎呦我的妈！
Sa pila ka 100 million years of later sa mong pagbaklay-baklay diri, mga kaborda, nakaabot na gid mi sa Picture City ski baby. Excited na gid kay mga kaborda nga makita among gipaabot ba. Nakasulod na din mi diri, mga kaborda, para makasumbag na ta ba.
By the way, mga kaborda, kato bitaw among gipa-print ganina nga requirements lagi daw para makuha nimo ang imong ID license sa PRC. Dili naman dito kinahanglan. Nagpa-print na lang mi ato, mga kaborda, kay basig pangitaan ang akong tootskie baby sa requirements ba, maong nag-ready na lang mi daan. Bisag nagastuhan mi sa among pagpa-print ganina, mga kaborda, nagpasalamat gyud mi sa Ginoo tungod kay iyang gihanay ang among lakaw karon. Nakuha na dayon namo among picture frame, mga kaborda. Nalipay pod mi ani, mga kaborda, kay nag-expect man gud mi nga gamay ang picture frame pero dako man diay. Dire na lang dayon tataman, mga kaborda, sa akong a day of my life as a borda girl nga nakapuyo sa boarding house.